May dimple din papa niya, ayan o. May dimple yan siya, kaya nga nauna kami sa So, ayan. So, good morning sa inyo lahat. So, ayan, nag-prepare na kami ng kanyang mga kain. Kaya papasok na siya sa school. Ayan. Ayan, katatapos niya lang yan maligo. Pasok niya nga kasi is 8 o'clock hanggang 10:30. Ayan, yung makulit naming dalagita na yan. Ayan, sinusubuan ko ng first subo niya. Ulam niya dyan ay Milo. O, ayan, ako muna nag-prepare ng kanyang pagkain. Maarte rin kasi sa pagkain yan eh. Ayaw rin kasi kumain ng isda yan, karning manok, o kaya ng pork. Ang ulam niyan ay minsan eh, mas gusto niya pa yung asin. Ayan, asin. Ano pa ya? Mga walang lasa masyado eh. Gaya ng mga yung chicken lang na, yung fried lang na, yun lang. Wala. Tsaka matakot sa tubig. Matakot siya sa tubig. Kaya maya-maya lang yung inom niya. Hindi siya pwedeng mawala ng tubig. Ayan. Hop. Medyo nagpakit pa nga dyan ng konti na medyo dungol-dungol. Ayan. Ayan, last na kain niya na. O, ayan. At susuklayan ko na siya. Ako muna mag-ayos sa kanya ngayon. Ako muna yung kanyang yayo. O, ayan, punasan na natin siya para nang makaprepare na tayo at makapasok na. 7:30 na nga pala ng umaga. Kaya ayan, nasikaso na natin siya. Bago ako pupunta ng City Health, magpapa-inject ako ng anti-rabies kasi nakagat tayo ng aso. Ayan, medyo natutuwa pa nga siya dyan. Dahil gawa niya na, ayan, sobrang kulit. Ayan. Kulit din siya. Ayan, sinusuklayan na natin si Blissy kasi lalagyan siya natin ng tali sa kanyang ulo. Ayan, buti na lang at marunong tayong magsuklay at magtali ng kanyang buhok. Hindi tayo masyadong nahirapan dyan. Ayan. O, ayan. Sinusuklay na natin siya. Ayan na. Tapos niyan, tatalian na natin. Tingnan niyo na lang yung resulta ng kanyang tali mamaya pagkatapos. Ayan, tinatalian na natin para medyo gumanda naman ang kanyang hulma ng kanyang buhok. Ayan. May bangs ngayon siya dyan. Yung mga mahaba-haba dyan mamaya, igugupitin na natin para pantay ang kanyang bangs. Ayan.
Ayan na, sa kabila na tayo. Dahil tapos na rin tayo sa kabila. Ayan, yung kabilang side na lang ang ating tatapusin. Ayan, tatapusin natin yan. At suklay natin ulit. Titingnan natin kung may mahaba. Ayan. Ayan. O yun. Nakita natin yung mahaba. Ayan, gugupitin natin yan. Ayan na. Gupitin natin yan. O, pumikit pa nga siya. Ayan. Ito yung magandang gupitan kasi hindi malikot. Ang bait niya lang yan gupitan. Kasi yan, gustong gusto niya talaga magpagupit. Ayan. Ayan, tapos na. Pupulba na natin. Ayan. Diyan nga eh, tingnan mo na lang yung kanyang mukha, expression niya, diyan mo. Sobrang behave niya lang ayusan ng mukha. Sobrang bait niya lang dyan. Ayan. Pagparting mukha na aayusan, pupulbuhan, lilipstikan. So, mabait yan siya. Wala yang, ano, wala yang patalastas. O kaya kung anong galaw-galaw niya dyan. Mabait yan. Walang, ano yan, walang makulit na, ano, nangyari. Ayan. <laughs> Na, ayan, may palabas-labas pa ng dimple niya. Eh. Sana all. Eh, may dimple pa siya. Parang ako din may dimple. <laughs> Ayan. Diba? Ang cute niya lang ayusan. Ang bait niya lang ayusan. So, ayan. Lipstick na natin siya. Ayan, na-lipstick na natin. O, diba? Marunong siya? Diba? Marunong nga siya. Sinusunod niya yan kung anong sasabihin ko sa kanya na mag, ano, ayan, o, tiyan mo. May dimple din papa niya, ayan o, may dimple din. O, di ba? Ang ganda ng lipstick niya. <laughs> Ayan, sa mga gusto magtanong kung anong lipstick niya, lipstick niya ay secret. Pambata lang din po ang lipstick niyan. Ayan, punasan natin yung mga lampas-lampas niyan para hindi pangit tingnan. Ayan, marunong nga siya mag-ayos ng kanyang lipstick gamit ng kanyang lips din. Ayan, dito na kami. Palabas na kami. Sa pupunta na kaming school. I'm ready. Ayan, may dala nga siyang sombrero. Kasi in case na mag-ulan, ay pwede siyang magsombrero kaagad. O pinabanguhan na siya ni mama niya. At ayan na, mabango na siya. Ayan. Inantay ko na nga lang sila. Ayan. Ayan, papunta na rin sila doon sa sasakyan para mahatid na rin sa school. Sama pala yan si Mrs. Chan kasi siya magbabantay doon at ako'y pupunta ng City Health. Ayan na. Dalawa lang kami dyan. Ayan. Ayan. Sakay na siya sa motor.
Yan, sakay na kami sa motor. Yan na. Alis na nga kami, papunta na kami sa school. Si mama niya nandoon sa may nag-aantay. Ayan, excited nga yan siya, kaya nga nauna kami sa school, nauna kami sa ano eh. Yan na.